Sa inyo? Oy, ikaw. Oh no. Holy moly, paano ka nakalabas dyan? Ito yung ibon ko to. Patay tayo dyan. Ba? Agdagit ito, mga ka-farmer. Ayan ang mga ka-farmer, isang magandang buhay. Punta tayo sa ating kalapati. Di ako nagpatubig ngayon dahil busy-busy ang kusina, mga ka-farmer, dahil nilalaglag pa rin talaga ah. Busy-busy po ang kusina dahil sa chili crab paste. Dahil nagano na po kami sa Shopee. <laughs> So tingnan natin kung may order. Ayan, pero i-advertise pa rin natin yan syempre sa kabilang vlog at sa ating Facebook page. Ayan. So, pakain muna tayo. Nag-order na ako ng probiotics. Kaya lang, ang ganda ng amoy ng probiotics na to. Ayan o, may amoy mo sa kanya ang oregano. Kaya lang medyo nasabog ng konti oh. Ayan, kay Brother Arman Padpad. Farm Arman na ano ba pangalan? <laughs> Basta si Brother Arman, ayan yan. So, eto kasi, ayan din yan, probiotics din yan. Ihalo na lang natin. Solid din yan mga farmer, di ba? Kain muna kayo. Muna tayo ng tubig mga ka-farmer. <laughs> Tayo natin yung saan na ba yung ating mga flyers? Kumusta naman? Wala bang nakahandusay sa inyo? Oy, ikaw! Oh no. Holy moly, paano ka nakalabas dyan? Ito yung ibon ko to. Patay tayo dyan. Ba? Agdagit ito, mga ka-farmer. This is dagit. Kasi oh, kala ko siya yung ano ko ah. Ay, di akin yan. Patay tayo ah. Nasaan yung isa? Nalilito ako ah. Teka, teka. Ito yung sa akin. PHA yan eh. Tapos nasaan yung isa? Ayun. So ibig sabihin dagit nga ito. Kanino kaya ito? Gandang kalapati ito ah. Napakaganda. Napakaganda mga ka-farmer oh.
Kaya pala sabi ko, may kalapati na naman ako kakong nakatambay na naman kanina sa vlog. Pero ayun, hindi pala sa atin yon mga farmer. So, nagtataka ako bakit nakalabas. Ang akala ko, ito yan, oh, tingnan nyo, pink din yung singsing. Oo. Eh, yan pa naman yung aking mga pangmalakasan na sabi ko nga i-prepare ko. Oh. Eh, ayun pala siya. Pink din. Pero ganda ha, gandang ibon. Gandang ibon mga ka-farmer. Solid. Tayo naman ay magpapakain na. Grabe na naman, dumi. Baya. Busy pa naman ako. Aray ko ka. May date ako ng mga bata. Inimbita ko na sinama. Eh, nagyayaya ng pizza. May City Mall naman dyan. May Greenwich naman mga ka-farmer. Na chichi. Papa pizza. Okay, wala tayong sasakyan ka ako. Diyan na lang tayo sa bayan. So, ayun po itong ating mga ibon ay wala kasing trapdoor itong mga ito kaya <laughs> wala silang mga trapdoor. Eh sabi ko kasi eh nagmamadali kami. Hindi ko na pinalagyan kay Junjun. Pero ang bilis lang naman pong lagyan yan. Anuhan lang yan ni Junjun eh. Bilis lang eh. So gagawa lang siya tapos isusukatan, tatanggalin, iwe-welding, then yun na yun. Ikakasa lang yan kung gusto natin lagyan ng trapdoor to. So ayan po yung ibon at gandang ibon, ang linis mga farmer. Mukhang galing to sa training. At tumukod at sabi niya siguro maganda dito ah. Hayaan na lang natin yan. Kung pumasok siya, ang ganda ng mata oh. Hayaan na lang natin. Papasok ka dito, masaya dito. Sister, mukha kang hen. <laughs> Baka kay Rambo. Pero kay Rambo, hindi siguro yan. Hindi, never pang may kalapati si Rambo na nadagit, mga farmer. Lagi kong tinatanong sa kanya, Bo, may nawawala ang kalapati? Wala, kuya. Kasi ako may pumasok doon sa akin. May pumasok na visitor. Wala naman. So, pinagaganda ang kondisyon ng ating mga breeders, mga ka-farmer. Pero sabi ko nga, itong karamihan dito, eh, stock bird na lang yan. Dahil wala pa namang napapatunayan ng mga offspring nila na andyan, no? Nakatambak. Kailangan yan i-training. Tingnan natin kung Sa mga susunod na linggo eh makakapag-training na tayo. Gusto ko magpagawa kay Junjun ng training box na malaki-laki. Yung kakasya po ang ilang mga 50. Sabihin mo na, no? Maximum doon sa training box sa likod ng sasakyan. So, yung kagaya ng sinasabi ko na training box na parang truck style na magpapakain ka din sa side. Tapos papainom ka sa side. So, yung ganun ba? Na, or in the middle. So, ayun po mga farmer ang ano natin, ang gusto kong gawing training box para ano naman, tawag dito, masanay sila. Napapakain tayo. Ubos naman yung mga pagkain nila. Dito sa hen section, medyo may tira ng konti. Ito lang kailangan tong ano, mahirap nagbibideo ng may bit-bit pa eh. Hindi maitulak. Papalit tayo ng ano. Ano tayo ngayon? Ang tubig nila ay Immunoboost. Hindi Immunobooster tayo. May order na pala ako. Ayan. Gusto ko i-congratulate si Brother Ryan sa kanyang bagong produkto at we're sharing ideas din naman. So ayan brother, good luck sa'yo. Full support ako sa'yo. Isang masipag na tao, di ba? Ayan mga ka-farmer. May sipag, may gantimpala lagi yan. Opla! Makalat dito kasi mga flyers natin pumapasok dito. Ginugulo yung mga ano dyan. Yung dito sa mga young birds, ang pinakakain ko yung ano pa rin, yung aking ginawa din na mas mataas yung fat content mga ka-farmer kasi pataba-tabain natin yung mga inakay natin. Ayan oh. Siyempre mga bata pa yan. So ayun. Tapos ito, ayan, dito. Tapos yung breeder natin na nakahiwalay doon, hindi na pinakakain ko. Yung mga flyers natin ay yung isang ano, isang halo na. Ayun pa yung dagit oh. Hen siya mga ka-farmer kasi binabara ko nung dalawang brown eh. Dinidigahan eh. Eh hindi din pinapansin. <laughs> Inaano siya eh, dinidigahan siya ng barako eh, hindi din naman pinapansin. Ah, parang barako din. Oh, baloko to ah. Ah, barako siya. Sorry, sorry. Ayan, dinigahan yung hen natin eh. Ayun oh. Mukhang nakakita ng chicks dito na in love. Dumidiga siya eh. Tingnan natin yan kung papasok.
Mukhang pag pumasok siya, bahala siya kung gusto niyang umuwi. Eh, yung ibang mga pumasok natin, wala na, ayaw na umuwi mga ka-farmer. Dito na. Dito na sila. Ano naman ang gagawin natin, di ba? Wala naman tayong magagawa. Mga inalalayas ko na nga eh. Napalayas natin. Pasok ka na oh. Ayan oh. Sana pumasok to oh. Ayun oh. Pero di na aalis yan. Hindi na po aalis. Ganda ng ibon na yun ah. Kala ko ito. Sabi ko, bakit nakalabas? May kamukha niya, tingnan niyo mga ka-farmer. Or pink din ang ano. Oh. Nakaano kasi to, naka commercial ring lang to. Ayan. Ang commercial ring lang yan. Pero the best. Ang sarap hawakan ng ibon na yon. Sinasabi ko sa inyo. Namumulbos. Tapos ang ganda ng katawan niya. Solid. Ayan, sana maparami natin yon mga ka-farmer. Kasi meron naman tayong cock doon sa kabila na ipapare sa kanya. Ganda, ganda. So, bibigyan natin yung pwede na natin paramihin yan ng mabilisan. Pwede din tayo magyaya. So, kung magpapares tayo ng mabilisan yan, pwede po tayong magyaya ng 6 na pares. <laughs> 6 na pares, ano? Yaya. Pwede rin naman po. Hindi palaspag yung ibon. Nandun talaga siya, oh. Ayaw niyang umalis doon. Ah, nagpasukan na tong mga to. Ayan. Yung iba, ayan. Kakainan na. Sorry. Sige, kain kayo. Ayan na yung tubig, oh. Medyo tumataas na. Nililigawan ng isa. Doon tayo sa loob, sabi niya. <laughs> Bahala siya kung gusto niyang pumasok, mga ka-farmer. Ayan yung ating mga ibon na. Oh, ay pang pumasok. Kahapon ang lakas ng ulan. Nagsiliguan pa sila. Gustong gusto nilang maligo kahit hapon na.
Di din kakayanin pala kung sa likod ng sasakyan. Siguro hindi kaya ng 50, ano? Hindi kaya yung 50 pieces. Masyado pong marami yung 50. Bagay, doon na lang sa ano, ibang lagayan yung iba pag nag-training. Gusto ko sana yung bawat lugar, dalawang beses ko papakawalan doon. So let's say San Antonio, no? Let's say San Antonio tayo. San Antonio, dalawang beses. Pag lumayo ka, Sarago, ano, papunta na doon sa may ano na, bandang lagpas na ng Cabanatuan, dalawang beses din doon. Tapos pwede na tayong tumawid doon dito sa may Tarlac na. Doon daw muna kasi dapat eh. Para at least kita niya po yung both sides bago ka pumunta dito sa may bandang Pangasinan. Pag magno-norte lang ba? Tama nga sila. Training ang ano talaga. Kailangan mo ng pera, panahon. Kasi yung iba talagang gumagastos pa sa training. Nga naman ano. Ano masasabing gastos? Imbis na kumita ka para nagtrabaho, absent ka. <laughs> Para lang magbiyahe. O kaya naman yung iba talagang may mga sasakyan, di ba? Ayan, gasolina, magbabayad ka ng tao para lang magpakawala ng ibon. So hopefully pumasok itong ato. Gusto ko mahawakan, no? Mga ka-farmer, yung ating ayan, dagit na yan. Tingnan natin kung papasok siya. Labas na tayo. Painumin ko pala ng Calci Plus yung dalawa nating inakay. Dito, ito pisa na rin siguro to, yung cartouche natin. Pero pang third clutch na to. Pero mabagal sila mangitlog dahil ewan ko, baka matanda na rin yata ito. Pero ayan, mga farmer, nakakapag-produce pa rin naman. Oh, ito, gusto ko tong cock na to. Napakalakas mga ka-farmer. Ayan. Lakas ng cock na yan. Ang ganda rin.
Calci Plus. Calci Plus tayo. Nasaan ba yung ating Calci Plus? Calci Plus. Calci. Ito yung bago ata. Ano ba yung... Ang dami ko naman. Ang dami ko naman. Ito ba to? Alam ko ubos na yung isa eh. Ah, okay. Ano to? Digestion. Champion pill pa nga tayo. Champion pills yan, mga ka-farmer. Tunay yan. Tunay. Tunay. Hindi ko na ginamit. Tagal pa naman ang expiration. Wait. Hindi ko na alam. <laughs> Nakalagay ba? Gamitin na natin siguro to. Pagka naglaban na tayo. Magamit na yan. Siyempre, pag newbie, bili-bili na, baka maubusan, di ba? Ganun lagi ang dalawa na ang lagay ko. Yan. Tigdalawa. Hoy, mamaya ka na. Susubuan ko pa dyan. Sinusubuan. Putulan to ka eh. Naawa naman ako. Sabi ko nga, eh, hirap talaga mag ano. Sabihin nila, ikalmo na. Pag nagkarera na, dapat yung uuwian nila, tatanggalin natin yung ibang mga ibon, mga farmer. Doon lang sila kung magkakarera. Pinaplano ko na kung magkakarera. Dapat yung lugar na uuwian niya, dapat walang kasamang iba para at least di ka malilito. Para kasi malilito ka eh. Kung let's say ang isasali mo ay ilang piraso din, ano? May pang pumasok ng iba, oh. Mamaya tingnan natin kung may papasok yung dagit. Gandang dagit nun. Andun pa, ay pang pumasok. Kala ko pumasok na. O, kailangan tanggalin pala to. Yung mga sili natin, ayan, yung tumubo. Yung iba, nahuli. Pero yan, ililipat natin yan. Ano po yan? Bird's eye chili. Na yung maliliit po, napakamahal. Kaya kailangan maitanim natin yan. Grabe ang mahal ng siling yan. 700 daw ang kilo. Kaya pala mahal yung suka. <laughs> So ayan mga ka-farmer, hanggang dito na lang po. At sana pumasok yung dagit at makita natin. Ma-inspection natin kung anong ano. Ang ganda eh. Naintriga ako. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.